Guys, so may in-order akong uh, Filipino food. Tingnan natin, tingnan nyo. Ang laki pala ng box. Ewan ko ano binili ko dito. Ayan, ang laki. <laughs> So, buksan natin. Unbox natin to. Ang bigat pala. I need scissor. Ah, give me the one, mahal ko, scissor tab. So, unbox na natin ito ang aking in-order. Ang mahal pa naman dito. So, ito. Ang laki oh. <laughs> Oh, malaking box siya. So, open natin. I-open na natin. How? Ah, ah okay. Open natin siya. Oy! Oh my gosh.
Give me, I help you.
No! I can do it.
I know.
<laughs> Tinumba ni Tupi yung ano. Ang hirap.
Maybe I help you?
Grabe naman ang ano nito. Tutulungan niya akong mag-unbox kasi grabe naman ang sila maka ano oh. Tingnan nyo guys. Grabe sila maka... So inopen na niya. Siya ang mag-open. <laughs> Ang ginagawa. Hala. Oh! Ay, ay, ay. <laughs> Ay, Fudge Bar. <laughs> Kasi sabi ng jowa ko, gusto niya tong i-try. Yan, Fudge Bar. Flavor combo. One. And also, yan, bumili ako ng ano, isang, ay dalawang plastic ng Fudge Bar. At syempre guys, dahil na-miss kong magsigang, so sinigang sa gabi. Ayan, tatlo lang yung in-order ko nito, tatlo. Yan. Tatlong sinigang. At syempre, dahil Christmas and New Year, ay malaki, malaki pala siya. Ayan, Christmas and New Year, alam niyo na, kailangan hindi nawawala sa atin yan, pansit. Hala, ay! Aha, dalawa pala yung in-order ko nito. Ah, dalawa. Tapos ito guys, may bihon din. Ayan, bihon. Yan lang pala in-order ko. Tapos magkano halaga. Mm, dalawang pack din yung bihon. Tapos sinigang sa gabi. Tofi! At, <laughs> what is this? Aha, yung Graham. Ay, maliit lang pala siya. Graham na biscuit. Kasi gagawa ako ng Graham yung may mango, di ba? Ayan. Gagawin ko siya yung may mango tapos condense. Ayan.
Ang alaga naman namin, oh. Akala mo meron ka dito eh. Ay! Wala kang dito, no? Ano ka? At, at ito guys, oh, tingnan nyo to. Taran! Fiesta, fruit cocktail. Kasi balak ko mag-fruit salad. Mag-fruit salad tayo sa Christmas or New Year. So, ito guys. Alam nyo ba kung ano to? Ang paborito kong bagoong. So, open natin. So, open natin to. Ang bagoong. Bakit parang ang dami? Eh? I think I, I order only two. But why so many? Oh, you need box?
Hmm?
Nice, ne? And then look the box. Very, oh my God. It's safe. Seriously? Oh my God, guys. Parang ang dami ko palang, ah! Alam ko na. Is yung kaong pala. Kaong pala siya. <laughs> Akala ko apat na bagoong yung na-order ko. Hindi pala. Look at this. Ay! Kaano pala nito? Ang dami nilang binabalot na ano, carton. Mas okay, di ba? Kasi safe para hindi siya mabasag. Pero dito lang naman kasi siya sa Poland. Sa Poland ko lang din siya in-order. So, ito po, ang ano, kasi na-miss ko talaga mag-fruit salad. Dapat nga may ano to eh, buko. Ano ba yan? Grabe, sobrang safe ng ano nila. Oh, hirapan akong tanggalin. Taran! Iskaong. Favorite ko to. Ay, favorite ko to. Ayan.
Chyba takie same były.
And, meron pa, meron pa. Meron pang isa. Tapos dalawa nga tong ano eh. Ah, naalala ko na dalawa lang yung bagoong na in-order ko. Ay! Ang hirap siya, ano. Mahirap siya i-unbox. Unbox lang tayo dito kasi.
A na nie piwa na
Ito yata is kaong din ata o nata. Nata di coco. Nata, nata di coco. Oh, nata di coco siya in-order ko. Huh? Why is red? Why is red?
Co tego mamy?
Mali ata sila ng bigay ah. White yun eh.
Ty dojechałeś?
Bakit red?
No to dobra, no to
Ay, mali sila pagbigay kasi white yung in-order ko. Bakit ito? Nata de coco. Wala naman ng red doon. Yung white yun eh. Ay. Yung nata na white. Grabe ang ano nila mag... Ano.
Oh. Nata, nata de coco. Pero white yung in-order ko. Pero bakit red? Hmm, mas okay na rin to. Para colorful yung ano natin, fruit salad. Ayan. Ang dami palang pansit. <laughs> Noodles. At ito na guys, oh. Order ko is bagoong. Hala ka, na-miss ko tong bagoong. Grabe sila balot ng ano. Pahirapan. <laughs> Pahirapan mag-open. Ay, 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 ay. Hala, ang dami. Ang daming scotch tape. Hmm. Tingnan niyo to guys. Oh, oh my God! Okay na ako nito. Bagoong lang ang ulam guys. Oh my gosh. Kasi na-miss ko po talaga itong ano, bagoong. Kaso nga lang, nung last year, I think last year, nagkaroon naman ako ng ano, parang allergy. Oh my goodness. <laughs> Hindi na to tama yung pag-unbox ko ng ano. Kasi, oh guys, bagoong dagupan. Ay, nakita ko na. Oh my gosh. Mm. Look guys, bagoong dagupan. Oh. Ay na, ano. Bagoong dagupan. Gisado na siya. Gisado yung binili ko kasi tamad ako magluto na. So may isa pa, last na to isa. Tingnan mo naman yung kahon guys, oh. Eh, talagang makapal. Makapal yung ano niya. May isa pa. I think isa rin. Paras lang ata to. Bagoong dagupan. Na-order ko. Ayan. Oh! Ay, grabe sila mag, ano ha. Oh! Grabe sila magbalot. Talagang hindi na ako marunong mag-unbox ngayon. Bihira lang naman kasi ako mag-order sa online. At saka lalo na dito guys, sa Filipino store, mahal. Ginto yung ano nila, Diyos ko po.
Sa totoo lang, ginto ang mga bilihin dito, lalo na Filipino store. Tapos, syempre, is, ikaw is kabayan. So, ayan nga, parehas na siya. Dalawa yung in-order ko palang ano. Bagong dagupan. <laughs> So, ito na yung ano ko, nabili ko. Ayan. Yan lang nabili ko. Oh, di ba? <laughs> At saka ito talaga, oh, yung kaong. So, okay na yan. For fruit salad. Tapos, condense na lang ang kulang. Kami lang dalawa ang magse-celebrate. At saka itong noodles, hindi ko naman ito lahat lulutuin. Siyempre, magtira tayo. Alam nyo na. So, yun lang. Jowa ko. Anong ginagawa? <laughs> So, guys, bye. Thank you for watching. Merry Christmas. Bye-bye.